So may nag-post dito sa Hyundai Eon Owners Club Philippines ng eto. So anonymous member siya. So nag-DIY daw siya. Nag-DIY change ako ng brake pad. Nung binomba ko na ang brake pad paddle, tapos pinaandar ko, umusok ng puti ang tambutso. So ano kaya ang problema? So madami nagsabi na walang connection, boss. So anong kinalaman ng brake pad sa tambutso? Ang layo po, sir. So problema yung gumawa. So yun. So explain ko sa inyo
kung bakit ano nga, bakit positive hindi, bakit possible yung nangyari sa unit ni sir, no? So ilagay natin na ito yung brake master. Brake master. So yung takip, yung fluid. So sa sunod na part nito is yung brake booster, no? Yung brake booster, nakakonect din yun sa ating pedal, no? So itong brake booster, so ang purpose nito is yung i-assist yung driver para medyo pagtapak mo is hindi na yung pumupwersa ka talaga. So assist to para may pwersa. So etong dito, gumagamit siya ng vacuum. So vacuum papuntang engine, no? Vacuum tapos intake. Ilagay natin intake to. So yung apat na cylinder, diba? Ang apat na cylinder. So eto, papunta na to sa ano, papunta na to sa mga caliper at saka sa brake drum. Lagay natin. So kapag nag-replace ka ng brake pad, so okay lang naman mag-replace ka ng brake pad DIY. So di ba i-press mo 'yun. So tapos nakabit na. So pagpaandar mo ngayon, kailangan mo tong bombahin, no? Bombahin. Ang problema, baka nadiinan ni sir ng bomba at saka medyo may problema na yung kanyang brake master. So kapag may problema, may leak, so possible, ang exit point talaga niya is papuntang sa loob ng brake booster. Possible din na pwede din siyang lumabas dito. Possible din na pumunta talaga siya sa brake booster. So kung pag bomba-bomba mo na yan, so baka nalakasan or problemado talaga to. So pwedeng mapuno to ng brake fluid. Tsaka pupunta sa intake. So pagkatapos ng intake, saan pupunta? Sa combustion chamber. So doon na yan uusok. So Ang advice ko lang sa iyo, sir, no? So, kung nagbabawas yung fluid mo at saka walang leak dito sa caliper at saka sa may brake drum mo, so possible dito yung sira, no? Pwede mo din tanggalin to, iamoy-amoy niyo kung brake pad talaga. Ay, brake pad. Brake fluid yung amoy. Basta ang importante, sir, no? I-observe mo lang kung nagbabawas ba talaga at saka kung mawawala lang din yung usok, no? Possible din, pwede din na ano, coolant yun. Possible din na oil yun. Possible din na yung brake fluid. So, possible din na ano, yung na-overfeed yung ating injector. So, observe mo lang muna. So, kung alin doon yung nagbabawas, so yun yung pumunta sa ano, sa yung combustion chamber. So kung nawala lang din man, so okay lang ang unit mo.